Abangan daw President Balsy dahil maraming netizens ang mukhang inuudyukan etong si Balsy Aquino, isa sa mga anak o kapatid ni PNoy, para tumakbo nga sa pagkapresidente. Ilang beses na po yung um, tinuldukan netong uh, si Balsy Aquino na talagang hindi sila papasok sa politika. Siguro kung, kung talagang meron silang intensyon na pumasok sa politika, yung ilang kapatid ni Kris Aquino halimbawa, siguro kahit papano ay nakikita na natin sila sa mga lokal na posisyon, pero hindi po talaga. 'Di ba? Kung titignan nyo, alangan namang agad-agad ay sa, sa national position or bilang presidente pa ang tatargetin ng isang Balsy Aquino na ang pagkakakilala po natin ay talagang pribadong individual. Pribado po talaga etong taong ito. So malabo, malabo. Pero yun nga, kung titignan natin, isa rin po ako sa naghahangad na sana ay isa sa kanila ay tumakbo kahit sa pagkasenador. Pero yun nga, malabo po talaga dito kay Balsy Aquino. Alright, eto po, um, abangan President Balsy. Sana nga daw, maraming mga netizens ang ganito ang komento, sana nga daw para siguradong mabawasan ang korupsyon sa gobyerno. Yan po ang gusto nating lahat. Okay? Kaya, kaya ang naiisip natin na, na kalaban halimbawa ng mga Duterte at ng mga Marcos ay either mga Robredo na andyan pa si Attorney Leni Robredo at syempre nga mga Aquino. Dahil sila lang po talaga ang walang record ng katiwalian at pagnanakaw. Kaya ang ibig sabihin, siguradong may accountability, may transparency na, na mangyayari sa ating gobyerno. At dahil dyan, mababawasan talaga ang korupsyon. Yun naman ang pinakamalaking problema dito sa atin, korupsyon. Kahit saang sangay ng gobyerno, hindi-hindi mawawala ang korupsyon. Mukhang parte na ng kultura ng ating bansa, ng ating bayan, ang korupsyon. Alright, ipinagdiwang at inalala ng pamilya Aquino ang anibersaryo ng pagkamatay ng kanilang ama na si dating Senador Ninoy Aquino. Dahil nga dito sa, sa anibersaryo na ito, sa pagdiriwang na ito, kaya lumutang yung panawagan naman ng mga netizens na sana ay i-consider ni Balsy Aquino na tumakbo nga sa pagka-presidente. Alright, kasama ng iilang or ang iilang Partido Liberal na sina Leni Robredo, Frank, Frank Drilon, Kiko Pangilinan at iba pa sa isang simbahan, may iilan sa kanyang mga taga-suporta na nanawagan or may ilan sa mga taga-suporta na nanawagan na tumakbo sa susunod na eleksyon si Balsy Aquino.
Upang maibalik raw sa demokrasya ang bansa at mawala ang corruption. Hindi totally agad-agad talaga mawawala yan. Pero yun nga, malaki ang nagawa ni Ninoy Aquino, ah, ni Noynoy Aquino para nga mabawasan ang corruption dito sa atin. Kaya lang kasi yun, bumalik naman ang isang or or pagkatapos ni Aquino, abay sinundan ng isang Duterte na akala rin ng mga kababayan natin ay gagamitin ang kanyang tapang sa kabutihan. Mukhang hindi sa kabutihan nagamit yung kanyang tapang kuno. Yun ang nangyari. Walang reaction dito si Balsy Aquino sa comment, komento ng kanyang mga taga-suporta. Hindi po talaga tayo makakaasa sa isang Balsy Aquino dahil matagal na nilang tinuldukan, uulitin ko, na wala na ni isa sa kanila natatakbo sa, sa politika. Ay lalo pa sa pagka-presidente, naku po, mahirap yan. Si Kris Aquino, well, titignan, titignan natin kung talagang meron pa siyang intensyon, pero una sa lahat, ipagdasal natin siya araw-araw para malagpasan niya ang kanyang dinadaanan uh, or, or karamdaman at dinadaanan na pagsubok sa ngayon. Yun po ang priority ni Miss Kris Aquino.